Hello everyone! It's me, Julie. Welcome back to my channel. You know, I'm a proud Bicolana. Today, gagawa tayo ng special version ng Pancit Bato. Pero hindi lang basta recipe ito. Kaarawan din ng mister ko. Alam naman yon, mahilig siyang kumain. At paborito niyang kumain ng mga iba't ibang uri ng pansit. Kaya naisip ko na bigyan siya ng isang special na handang Bicol style. Kaya samahan niyo akong magluto ng pansit bato para sa espesyal na araw na ito. Ready na kayo? Ang kailangan natin, pansit bato noodles, squid balls, pork, chicken liver, garlic, onions, sayote, repolyo at carrots. May soy sauce, fish sauce, paminta at tubig rin tayo. Simple pero ang daming layers tulad natin, mga Bicolano na matapang pero malambing. Painitin muna natin ang pan at isute ang garlic at onions hanggang sa maging golden brown. O good time! Parang pagsasama, kailangan talagang initin ng mabuti para lumabas ang tunay na bango at lasa. Sa buhay, ganito rin kailangan ng init ng pagmamahal para sumarap. Char!
Wow!
Ngayon, ilagay natin ang pork, lutuin hanggang maging golden brown at ilagay ang fish sauce at paminta. Parang mga pagsubok sa buhay, ang alat at hirap, pero sa huli, ito ang nagbibigay ng karakter sa atin.
Ginagawa mo!
Sunod naman ang chicken liver at squid balls. Lutuin na hanggang mag-golden brown ang liver at ang mga bola-bola ay ma-absorb ang lahat ng flavors. Hugot! Sa pag-ibig, minsan may halong lambot at tigas. Pero kapag pinaghalo, nandoon ang kilig at sarap. Char! Ganyan din ang liver at squid balls. Iba-iba pero bagay. Pagkatapos, magdagdag ng tubig o broth. Pakuluan lang natin ito. Ilagay natin ang sayote, repolyo at carrots. Lutuin hanggang maging tender pero crunchy pa rin. Parang buhay, kailangan may balance.
Eh di wow!
Heto na ang pancit bato, haluin para mas ma-absorb ng noodles ang sabaw. Ang pancit bato, kahit matigas sa umpisa, lalambot kapag pinagsikapan. Parang puso natin, minsan matigas sa simula, pero sa tamang panahon, natututo rin lumambot.
Tikman na natin at i-adjust ang lasa. Kung may kulang pa, pwede magdagdag ng soy sauce o paminta. Parang sa buhay, minsan kailangan konting adjustment para maging perfect. Pag naitama na, doon lalabas ang tunay na timpla. Ayan, tapos na. Nailipat na natin sa plate at lagyan ng garnish tulad ng green onions or kalamansi. Simple pero may dating parang mga Bicolano or Bicolana na may simplicity pero maganda. Tikman ko na ha. Ang sarap! Timplado ng husto. Perfect para sa birthday ng mister ko. Ang pancit bato, kahit matigas sa simula, kapag napalambot mo, parang pagmamahal na matatag at hindi basta, basta matitibag or bumibigay. <laughs> Char! Kung nagustuhan nyo itong recipe, please like, subscribe at i-comment kung gusto niyo pang makita iba pang Bicolano dishes. Salamat sa pagsama sa akin ngayong espesyal na araw para sa mister ko. Kita-kits sa next vlog! Bye!